Hi guys! So ito lang ano, may naalala lang ako. Kasi magkaiba yung tropa sa kaibigan, di ba? Yung tropa talagang kapag sinabi mong tropa, parang kapatid mo na yun eh. Yung kaibigan, parang mas malalim lang sa nakilala mo siya na mas matagal, ganon, ganon ang kaibigan. Para sa akin, ganon kasi yun eh. Kumbaga mas malalim yung tropa, parang kapatid mo, ganon. Pag kaibigan, parang matagal mo lang siyang kakilala. So ayun, meron tayong kaibigan. Nakausap natin nung isang araw sa chat. Ngayon sabi niya, G, parang di ka love ng mama mo. Sabi ko, bakit? Ba't paano mo nasabi? Kasi ganto, ganyan, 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 ganto, ganyan, ganyan. Bla, bla, bla. Di ko na pinakinggan. Sabi ko naman, ba't ikaw ba? Ano bang, ano bang description mo para masabi mo kung love ka ng mama mo? Salita siya, kwento-kwento siya, ganto, flex-flex niya, na ganto, maasikaso, ganyan, maalaga, ganyan. Eh, ganun din naman yung mama ko eh. Maisip-isip ko, naalala ko, nung mga bata nga tayo eh. Pagkagaling natin maglaro, pag uwi mo sa bahay, asikasuhin ka ng mama mo. Uy anak, punong-puno ka ng pawis. Tapos papupunas sa likod mo, basahang bilog. Ganun ba yung love ng mama? Weh!